So yun, magandang morning mga kaibigan. Sa ngayon, pangatlong araw natin, no, sa pag-uwi natin dito sa ano, no, dito sa ano natin, sa <clears throat> lugar na kung saan, no, dito tayo nakatira, no. Ito yung bahay natin mga kaibigan. So at the same time, bago pong lahat, no, shoutout ko muna si Arwel, no, Kokoy, tapos si ano, tapos si Tatay Danny, no, na sila yung ano, sila yung nagsilbi na lookout ko dito sa bahay, tapos sila rin yung naglilinis dito sa ano, dito sa paligid. At meron pa nga dito mga ano, mga tatanggal mga damo dito. So sa 4 na buwan natin na ano, na pamamalagi sa ano, sa Manila mga kaibigan. So thank you so much, no. Naging maganda rin yung takbo ng trabaho natin. Although mahirap na, mahirap ang ano, mahirap yung dinanas natin, no, bilang isang mga trabahador. So ngayon, medyo ano na, medyo nabawasan yung ano natin, yung stress nung yung nararamdaman natin stress. Kasi yung bagyo na ano, bagyo na Tino na namalasa rito sa ano, dito sa lugar natin. So although nagkakanda-tumba rin yung mga saging ko sa likod, pero ano, kukunti lang naman ang mga kaibigan. Okay lang yan dahil hanggang habang nabubuhay itong mga tanim ko, so tutubo pa rin yung iba dyan na ano, na saging sa ano, sa likod. At ngayon mga kaibigan, ngayon nung ano, nung pagdating natin dito no, sa bahay, medyo kasi naninibago pa tayo dito to. Marami siyang dumi dito, mga dahon-dahon na mga nalalaglag mula rito sa mga puno na itong dito sa gilid, no? Yun. At siyempre, kakarating lang natin dito sa bahay, mapapansin talaga natin na yung loob dito ng bahay natin, eh, so napakalikabok. Grabe yung alikabok mga kaibigan, no? Dito sa loob na to, ang pamamahay sobrang malikabok. So ang ginawa ko, umupo muna ako rito at pinatong ko rito yung mga bag ko at nagpahinga muna ako ng ano, ng ilang minutes, no? Siguro mga 30 minutes kasi mag alas 10 ng umaga na tayo nakarating dito sa bahay. <clears throat> Pagkatapos niyan, nagwalis muna ako, no? Nagwalis muna ako rito sa loob ng bahay at ito yung pinakahuli na winalisan ko tong kwarto rito.
Ito yung pinakahuli na nilinisan ko, no. Ito kasi napaka alikabok talaga kasi pansin niyo mga kaibigan, wala na rito yung mga anak ko, doon po sila naninirahan sa Zambales, no. So walang tao, ang nagsisilbing taga ano lang rito, taga linis. Eh, so yung pinsan ng ano nung asawa ko na si ano, no, si Annalisa, no. So ngayon, after ko na malinisan itong ano na to, itong mga loob ng bahay, tapos dito sa loob din ng CR ko na to, ito is maano siya, maputik, no. Maputik, napasok yung tsinelas nila rito eh. Hindi ko talaga gusto, no. Kasi alam niyo mga kaibigan, ayoko na binabalasubas yung bahay, no, mga kaibigan. Mapapansin niyo, iniduro ko, malinis yan mga kaibigan. So meron tayo rin muriatic at saka, no, tsaka panlinis yan. So yun, nung nalinis ko na tong loob ng bahay ko na to, ang ginawa ko na naman uli, itong mga upuan. Ito mga upuan na to, no. Tapos nung mapunasan ko na tong mga upuan na to, mga kaibigan, kasi hindi mawari yung ano, yung itsura. Napahinga muna ako at kinabukasan, no, bumisita rito yung ano, yung kapatid ni ano, no. Ito yung dito, as in dito kami nagluluto mga kaibigan. Although meron lang kaming ano rito, heater at saka yung ano, pero hindi ko ginagamit muna yan dahil gusto ko muna ang maubos itong kahoy kasi alam niyo mga kaibigan, babalik na tayo sa Maynila after na masettle ko tong ano, itong mga lilinisan dito, no. So nakakalungkot mga kaibigan dahil mapapansin ko dati pag ako nauwi rito, although kahit hindi naman ako sa ano, sa malayo ang lugar na napunta, mapapansin ko at makikita ko rito yung mga aso na mga alaga ko. So yung apat na aso ko dati, ngayon hindi ko na sila nakikita, no, kahit doon sa kalsada. At ito talaga yung tangi nakikita ko rito, ito kanilang ano, kakainan, no. Ito yung pinggan nila. Ayan. So ang laking higad mga kaibigan, no? Yan, inapakan ko lang. Kung hindi ko na napansin to, baka malamang yari na naman yung ano ko dyan.
Yan. So yun, nung dumating yung kapatid niya, ni Annalisa, no, si Ate Robelin. So thank you so much ate, no. And kahit hindi ko sabihin na bisitahin mo tong ano ko, itong bahay ko, eh narito ho kayo, no, para linisin at walisin itong mga dahon-dahon ng nagmumula sa ano, sa puno ng mangga. Kasi ito yung mangga mga kaibigan. Yan. Kinukuha ko to ng bunga, no, mga kaibigan. Yan. Masarap ang ano niyan, masarap ang bunga niyan. So yun, mga kaibigan. So after nilang malinis ito, so maraming salamat, no. Maraming salamat ulit. So after the other day, pumunta ako rito sa likod. Itong sa likod na to, itong part na to. Yan. Kasi yung pagtabas ng ano, ng mga damo rito ng pinsan ng ano ko, asawa ko. So hindi ano, hindi maganda, no, dahil dapat ganito talaga yung paglinis. Kung ano yung nakikita ko nung una, ng paglinis ni ano, ni Annalisa nung hindi pa siya naka punta ng ano, ng Qatar, ay malinis talaga to kasi winawalisan to, no. So yon, ito muna yung binalikan ko, no. Ito. Nagdamo ako rito. Kung sa ano, kung sa Bisaya nagkilamo, no. So malinis ito mga kaibigan. So ang kulang na lang rito, wawalisin ko na lang ito uli, no. Yan, para hindi ano, hindi ako as in wala na akong isipin pa, no, mga kaibigan. Yan. O ito mga natitira-tira, oh. Babalikan ko lang ito mga kaibigan. Yan. Mapapansin ninyo dati, itong lugar na to, napakarami itong talbos na kamote. So andito pa yung iba nakagapang sa kabilang ano, kabilang lugar ni ano, no, Bro Totong. Yan. Thank you so much din kay Bro Totong, no, kung sa ano, siya rin yung kinukuhanan ko ng update, no, mga nangyayari dito sa likod bahay ko, mga kaibigan. So yun, babalikan ko na lang to, walisin ko na lang to mga kaibigan para as in wala na ako isipin pa, no. Yun. At ngayon, pangatlong araw ko ngayon, yan. Ito yung pangalawang araw rin na paglabas ko rito sa likod bahay ko mga kaibigan. So walang kabuhay-buhay, no, yung bahay pag walang tao. Madaling mabulok pag walang ring taong nakatira, walang nausok. Ayan. Ito yung mga saging na nagkandatumba, no, nung bagyong Tino. Ito. Ito.
Yan. Yung dito ay naka bulagta sa yero. Kaya nung nasa Maynila pa ako, pinatabas ko na to sa pinsan ni Annalisa para to may hindi to magtagal dyan sa bubong at hindi yan mabulok yung yero. Kasi pag nakatambay yan dyan, mabubulok yung yero. So, ito ngayon yung mga nakikita natin ng bagyong Tino, no? So although may natira pa na panamang mga punong nakatayo rito, pero halos kalahati ng saging. Yun. Ano pa yung iba, nakasampay pa sa yero, mga kaibigan. Ayun, oh. Yan, hindi ko lang nilapitan yan kasi bahala na yung magtatanggal ng ano yan, nung ano sa yero. Kasi baka ayun yung kuryente pala. Baka mamaya mataga ko pa yung kuryente at madali pa ako niya, mga kaibigan. Ngayon, iba pala ang feeling, mga kaibigan, pag ikaw lang mag-isa, no? Tamang rin yung nararamdaman, no, ni Annalisa dati nung nag-iisa pa siya rito. Halos walang araw na hindi siya naiyak, mga kaibigan. Dito siya sa DUYAN. Dito siya palagi sa DUYAN, mga kaibigan. Yan. Dito siya sa DUYAN lagi. Halos dito rin siya malimit nagtatambay sa part na to. Dito sa lugar na to, mga kaibigan. So, ngayon, ito na lang na natira, mga kaibigan. Kasi alam niyo, mga kaibigan, mahigit din siyang isang buwan dito sa bahay na bago siya tinawagan ng agency niya sa Kalibo. Then one day nag-flight na siya pa sa Manila. Yun. Kaya nakakalungkot.
So imagine niyo mga kaibigan, dito sa part na to, pag umaga, umaga pa lang dito ko na nakikita yung mga ano, no, yung mga anak ko dito sa part na to, at dito nakatambay sa likod ko, sa bukas na tong pinto dito sa likod. Maaga pa yan. Dito ko na nakikita yung pangalawa ko, o kaya yung bunso dito. Dito ang part na to. Nakakaiyak mga kaibigan. As in, sobrang nakakalungkot pala ng mga kaibigan pag ikaw lang nag-iisa rito. Ayan. Pero okay lang yan mga kaibigan dahil kahit pa paano, nasasanay na ako paunti-unti, no? Paunti-unti dito sa bahay. Dito, masaya yung mga bata rito, no? Aminin ko mga kaibigan. So, masakit pala. So, muling pagbabalik ko ng Manila, di ko na alam kung ano na yung takbo nitong ano, itong lugar na to. At hindi na ako makakagala masyado mga kaibigan, gawang yung ano ko, itong motor ko, wala na yan. Overhaul yan, sira na yung mga kaibigan. So, itambay ko na lang muna sa dyan. So, ngayon, pinapanalangin ko na lang na sa bawat takbo ng araw, taon, pinagpapray ko lang na yung mga anak ko. Pinagpapray ko rin yung dating asawa ko, pinagpapray ko rin yung pangalawang asawa ko ngayon na sa ano, nasa ibang bansa, na sana yun, no, magiging maganda rin yung takbo niya kayang trabaho at Gabay siya ng mahal nating Panginoon, mga kaibigan. So yun. Sa muli, no, ngayon, inayos ko lang talaga tong dito sa mga likod bahay ko, no. Kasi hindi ako mapalagay pag ano, iba yung nakikita ko sa ano, no, sa picture na nakasend sa akin kaysa actual ko nakikita, mga kaibigan. So, itong araw sana na, mga kaibigan, pupunta nga ho sana kami ng ano, nung baryo, no, na kung saan sa lugar nila, ano, nila Tatay, ano, Danny, no. Mag-attend lang ho sana kami ng kasal ng kanyang apo. So, nagdesisyon ako na hindi lang muna ako, ano, sumama sa kanila. Gawa ng Monday kasi, mga kaibigan, ayusin ko lang yung na bank account ko noon, ano, na close. So, ewan ko lang kung ano yung ano dyan, decision at ano ang tamang gawin dyan, no? Kung maayos pa ba, kung hindi, mag-apply na naman ako ulit, mga kaibigan. So yun. At sa muli, no, maraming salamat sa pinsan ni, ano, ni Annalisa Kukoy. Nagpapasalamat ako muli kay tatay, no, kung saan sila yung, ano, yung nagsisilbing lookout dito sa bahay ko sa labas. So, thank you so much. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel ni STONEWORKS TV, paki-subscribe na lang ho, mga kaibigan. At oo nga, idagdag ko lang, no, sa mga sunod na araw, di ko lang sure, no, kung makaka-vlog ako ron sa pinangyarihan ng batang si, ano, si Joros, no. Ewan ko lang, mga kaibigan. Eh, ano ko lang, no, tingnan ko lang yung time ko. So, hanggang dito na lang, mga kaibigan. Maraming salamat at God bless sa lahat.